Sulu?
Ah, siya nga pala, boss. Inabuno ko na yung pamasahe namin sa barko. Ang mahal pala, boss, ng pamasahe. Papuntang Mindanao.
Mindanao? Ang layo naman ng probinsya nila, Wendy.
Ah, siya nga pala, boss.
Okay.
Yung accommodation namin.
Oh, dahan-dahan lang, ha? Ah.
Mag-hotel ba kami?
Yeah.
Aha! Mga nandito si Wendy! Bumalik na nga kayo dito sa Maynila!
Ano sabi?
Pare, ano sabi?
Ano sabi?
Magandang araw. Kayo ba si George at Min?
Kami nga.
Kayo ang mga taong hinahanap ko.
Ha? Bakit?
Pasensya na, ah. Napag-utusan lang ako.
Uy! Paloy mo! Bakit ako? Bakit ako? Ayun!
Ah! Wag! Napag-utusan lang ako.
Sino ang nag-utos sa iyo?
Si...
Sinungaling! Wala pa sinasabi! Sino?
Si Wendy at Joe.
Wendy at Joe? Uy, uy.
Piyesta kasi sa probinsya nila. Pinasusundo kayo. Sa katunayan nga, ito yung...
Ay, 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 ay!
Sulat, sulat! Ipinabibigay sa inyo.
Wendy at Joe? Totoo nga.
Oh, ano ba hinihintay mo?
Iniimbitahan tayo sa probinsya. Tara na! Ay! Hindi ka ba sasama sa amin? Halika na!
Oo.
Halika! Halika na!
Doon kayo sa kabila.
Ha?
Doon kayo sa kabila.
Dito tayo. Ha?
Dali! Dali! Dali na!
Ano ba?
May kutob akong pupuntahan kina Wendy.
Ha? Bay!
Boss!
Sundan mo yung coaching yun, ha? Kahit saan magpunta, sundan mo! Pag nakita niyo si Wendy, at yung dalawang, ituban niyo na! Okay?
Okay, fine. O ano pa hinihintay nyo? Sakay na!
Beth?
Hi! Kumusta?
George! Hi! Uy, halika kayo, pasok kayo. Dito tayo sa loob. Oo. <laughs> Hi. Tito, tita, sila ho yung sinasabi namin sa inyo.
Hi.
Ha? Sila ba? Umupo kayo, umupo kayo.
Magandang araw ho. Magandang araw ho.
Ah, magandang araw naman.
Salamat ho.
Maupo ho kayo.
Salamat, ah. <laughs>
Siya nga pala, um, gusto ko kayong ipakilala. Daddy, si George, at si Bin, Daddy ko.
Magandang araw ho.
Ah, Bin.
Bin ho.
At sa mommy ko, Mommy, si George, at si Bin, mommy ko.
Magandang araw ho.
Magandang araw din.
Tayo ho kayo para maabot nyo. Nice to meet you ho.
Nice to meet you din.
Oh, upo na.
Akala ko ho kasi nakalimutan niyo na kami.
Hindi naman yata pwedeng mangyari yon. Maaari ko ba namang makalimutan ng taong nagligtas sa aking buhay?
Malaki utang na loob namin sa inyo. Kaya kahit anong oras, libre kayo sa amin dito sa asyenda.
Oh, thank you ho.
Salamat po.
Oo nga pala, bakit naka-tricycle kayo?
Oo nga pala, nasaan na yung driver na sumundo sa inyo kanina?
Ah, meron nga ho pala siyang pinapasabi sa inyo. Kanina ho, tumawag yung mga kamag-anak niya na taga Mindanao. Eh, masama daw yung kalagayan ng tatay niya. Sa tingin ho namin, eh, emergency, kaya pinagamit na lang namin yung kotse. Tapos, humingi kami ng sketch papunta rito. Yun.
Ah.
Hmm. Mindanao?
Oho.
Hmm. Paano nakatawid yung auto doon sa dagat?
Daddy, isinasakay na lang yun sa barko.
Ah, <laughs> palagay ko sa haba ng biyahe ninyo eh. Gutom na gutom na kayo, ano?
<laughs> Oo nga ho. <laughs> Galing niyo ah.
Uh, Mami?
Daddy?
Magpahanda ka nga ng merienda.
Okay.
Ang sarap nito. Ang sarap-sarap ng handa nila. Wala akong masabi. Sarap talaga.
Kain lang ng kain, Father.
Ah, oo. Ah, sigurado yun. Ikaw.
Uy, sarap niyan.
kain kayo, kain. Sige.
Oh, ha? Akin
akin yan, ha? Akin yan.
Akin yung isa, yung buo.
Sarap.
Teka lang ah, teka lang. May konting napapansin ako eh. Bagay pala sa inyo yung long sleeves ni Tito eh.
Anong itsura?
Grabe, nakakakilig. Ang gwapo!
Wow.
Ah.
Uy, baka magalit sa amin yun, ha?
Hindi, okay lang yun.
Kung wala yun, si Daddy pa, mabait yun. Mm.
Ipaluto.
O ano, mga iho?
Magandang araw ho. Ang ganda naman ng polo niya. Bagay na bagay sa inyo.
Oh, thank you, thank you. <laughs> Eh, kayo man eh, maganda rin na suot ninyo, ah.
Oo nga.
Meron din ako nito ah. <laughs> Tsaka yun. Pareho-pareho ka.
Oh,
Ah, alam niyo, ang piyesta pala dito sa inyo, masaya. Marami tao.
Oo.
Ang daming pagkain. Tsaka yung inumin, parang one to sawa eh.
Oo, talagang pagka-piyesta rito, eh lahat ng mga tao dumadayo rito. <laughs> Open naman ako. <laughs> Saan kami nito?
Itong lechon, kayo rin bumili nito eh, no?
Ah, Ah, oo.
Oh?
Ah, hindi. In-order ko yan.
Ah, sabi ko na nga ba.
Ah, mabuti ba, umpisa na natin kasi yan. Ano?
Oh, ah, tutulungan na rin namin kayo sa mga palaro mamaya.
Oh, oh.
Ah, sige, sige.
Okay na.
Halika na, halika na.
Halika na.
Tara, tara.
Ah, sige ah, sige ah.
Alam mo ba, nakausap ko na yung manager ng recording company.
Ang sakit na ng bato ko eh.
Si Mister Cilindro, okay na daw. Isa-set na lang niya ang date.
O di okay, that's good.
Yes!
Oh my God. Kinakawayan ako ni George. Kawayan ko kaya?
Ha? Kapala eh, di nahalata niyan di ka bulag.
Ay, o nga.
O, diba?
Ang hirap ikabit eh.
Abay, bilisan mo.
Cool ka lang.
Hindi ako hagdanan, ha?
No problem.
Ikaw na kumaway. Hi!
Ano ba, Bin? Kanina pa ako dito, ba't di mo pa binababa? Ngalay na ngalay lang ako dito, katatali. Ano ba? Baba mo na ako.
Oo, sige.
Oh. Oh. Umpisa na natin.
Oh. Oh. Sisimulan na natin ang palaro.
Oh. Ah!
Paluan ng palayok.
Mga bata, alin na kayo!
Oh. Pila, pila!
Sali na kayo!
Ah, tayo, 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 tayo.
Ah! Tayo na, tayo na! Ah!
Oh.
Oh, bata, pila. Mga maliliit, dito. Yung mga malalaki, doon. Okay.
Galing.
Oy. B, B, B. Ako. Ang dami. Yung mga bata pa lang yan. Wala pa yung matanda. Eh baka gabihin na tayo. Hindi pa tayo tapos.
Oo nga, ano. Hindi. Akong bahala. Madali lang yan. Ah.
Okay na?
Oh.
Ah. Two, three.
Ah, babalo pamalo. Oh. Ah. Okay na. Taas na pamalo!
Taas na pamalo! Lakad! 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 Lakad!
Lakad!
Lakad! Lakad! Lakad! Lakad! Lakad!
Lakad!
Palo!
Sige! Sige! Yan!
Ah!
Sige, sige! Palo!
Nasundan niyo ba?
Oo, boss. Hindi namin iniiwalayan.
Good. O, nasaan na kayo?
Ah... Uh... Hoy! Nasaan na ba tayo?
Pare, anong lugar na ba to?
Sulu na.
Nasa Sulu na raw.
Ah, boss. Sulu na kami.
Sulu?
Ah, siya nga pala, boss. Inabuno ko na yung pamasahe namin sa barko. Ah, mahal pala, boss, ang pamasahe. Papuntang Mindanao.
Mindanao? Ang layo naman ng probinsya nila, Wendy. Sigurado ka?
Oo, boss. Sigurado, sigurado ko.
Yeah.
Ah, siya nga pala, boss.
Okay.
Yung accommodation namin.
Dahan-dahan lang, ha?
Mag-hotel ba kami?
Andyan pala sila Wendy. Austin, halika nga. Andyan sila Wendy, oh.
Ha?
Halika.
Aha!
Mga nandito si Wendy! Bumalik na nga kayo dito sa Maynila!
Pare, ano sabi?
Ano sabi?
Pweh! Kayong dalawa, saan kayo nanggaling? Ang tagal nyo na wala, hindi man lang kayo nagpaalam?
Naku, pasensya na ho kayo, hindi na ho mauulit.
Oo, sorry po talaga.
Mabuti naman kung gano'n. Ayos na, hindi, hindi kayo. Kayong dalawa. Psst. Halika kayong dalawa.
Ha?
Eh, ano namang masama? Nagpunta lang naman kami sa probinsya nila.
Probinsya nila?
Tsaka ba't ba nagagalit ka?
Paano hindi ako magagalit? May tawag ng tawag sa junk shop.
Oh.
Recording studio daw sila.
Oh.
Pinapapunta kayo ron dahil may nakita na raw sila mag-sponsor sa concert nyo.
Oh, eh, ano na ngayon?
Recording.
Ha?
Concert nyo.
Concert?
Sponsor.
Totoo ba yan?
Totoo!
Sponsor.
Oh, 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 oh.
Ay, shh, kayong dalawa. Tama na yung sayaw-sayaw nyo. Balik na kayo ron. Ang tagal nyo nawala. Sasayaw-sayaw pa itong mga ito. Pamela one, Pamela Mela one, Pamela two, Pamela Mela two.
Concert pala, ha? Hmm. Tingnan natin.
Pambira! Hindi ba pwede tatamad-tamad kayo? Oh. At alin, pupunta tayo sa lugar at ipakikita natin na wala rin pala tayo bubuga. Hindi ba pwede yun? Ayoko nga.
Ah, kaya namin kayo inimbitahan dito para mag-dinner dahil sa successful ang aming concert.
Ah, ganun ba? Um, teka, masarap ba naman pagkain dito?
Oo, syempre! Italian restaurant to eh. Ang dami kumakain dito, di ba? Oh.
Ah, ah, Wendy, ito, menu.
Hmm?
Order ka na.
Ah, uh, hindi, okay lang.
Ah, ah,
Kayo nang umorder para sa akin.
ah sige. Ah, waiter.
Yes, sir.
Um, ano bang specialty nyo rito?
Ah, meron po kami dito pasta, lengua, lamb chop, adobo, menudo, kaldereta, ah, ano ba yan, dinuguan.
Hmm.
Kaya sir, anong gusto nyo?
George, ikaw, anong gusto mo?
Ah, uh, ikaw na muna ang umorder para sa akin at ako'y uh, magsi-C R muna. Ha? Excuse me?
Sir, baka gusto nyo try yung combo meal namin, free soft drinks.
Hmm. Ah.
Hi.
Austin?
Nakakakita ka na?
Wendy?
Kailan ka ba dumating galing Amerika?
Hindi!
Hindi pa siya nakakakita?
Hindi nagpunta ng Amerika si Austin.
Ano? Eh bakit hindi mo sinabi sa akin nandito lang pala si Austin sa Pilipinas?
Bakit hindi mo sinabi sa akin na nakakita na pala siya?
Ayokong masaktan ka.
Eh bakit naman ako masasaktan? Hindi naman siya ka-love team ko.
Will you marry me?
Ayoko nga.
Wendy, wag. May iba na siyang kasintahan. Si Karen.
Hindi nga ako kasintahan niya. Si George.
George?
Ah?
Bakit ang dami mong kiss mark?
Ha?
Oo nga, ang dami mong lipstick ah.
Oo nga.
Kiss mark?
Ayun no.
Ano ba pinagsasabi niyo? Hindi ko kayo maintindihan. Ah. Wendy? Nakakita ka na pala?
Matagal na. Nung nasa probinsya pa tayo, no?
Joe!
Niloko mo ako. Ang sabi mo, hindi ka nakakita. Manloloko!
Anong ako? Ikaw ang manloloko, George. Nagpanggap ka pa na mayaman ka at pogi ka?
Oo nga, George. Manloloko ka. Ang sabi mo, magsi-C R ka lang. Tapos nakipag-alikan ka na pala.
Kaya lang naman ako nagpanggap ng mayaman at gwapo. Dahil alam ko hindi ka nakakita. Dahil bulag ka. You liar!
Ituloy na natin ang kasal.
Ayoko nga sabi.
Sandali lang kayong dalawa, ano ba? Kanino ba yung lipstick na yan, ha?
Eh, Karen nga.
Tama ka dun. Karen? Ahas ka. Magsama kayong dalawa. Jo, marami kang ipapaliwanag sa akin. Austin, let's go.